Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? Sa vlog natin mga ka-inspired, pag-uusapan po natin ng ang mga sikreto para sigurado na hindi ka matiis ng isang lalaki. At kung handa na kayong lahat ay mag-start po tayo at muli, be inspired! At ang unang sikreto para sigurado na hindi ka matiis ng isang lalaki is, huwag kang tanga, maglibang ka. Yes, Max po dyan ang unang sikreto dyan. Huwag ka talagang tanga na naghahabol-habol ka at talaga namang ginagawa mo pa ang mga maling bagay para lang bumalik siya. Kaya inspired, nung iwan ka niya, nung nagdesisyon siya na mag no, no contact sa'yo, nung uh, ipagpalit ka niya sa iba, ay mababa ng value mo. Dahil hindi naman niya gagawin yun kung hindi bumaba ang value mo sa utak at puso niya. Ganun lang yung ka-inspired. Tapos, mababa na nga ang value mo, mas lalong pang pabababain ang value mo dahil nagpapakatanga ka, naghahabol ka, at pinagpipilitan mo ang sarili mo at ang isang bagay na talaga namang nawala. Ka-inspired, uh, kapag gusto, may paraan. Kung gusto mo na bumalik ang partner mo, gawan mo ng paraan. Pero yung tamang paraan. Ang akala nyo kasi ang pinakatamang paraan yung maghahabol ka eh. Ang akala nyo yung pinakatamang paraan yung tatadtarin siya ng text, tatadtarin siya ng chat, kukulitin siya sa call. Kaya ka binablock din eh. At kaya mas lalo kang pinagpapalit at nilalayuan. Yan ang unang sikreto dyan. Bakit? Dahil kung hindi ka magpapakatanga at maglilibang ka, sigurado ka inspired, hindi ka mangungulit sa kanya. Hindi mo siya kukulitin at mas lalong hindi mo siya hahabulin. Kapag nangyari yon, malaki ang posibilidad na siya ay magtaka, matrigger ang utak niya at isipin ka niya. At ma-curious yan sa'yo at kakaisip niya sa'yo at palagi ka niyang naalala, hindi ka na nagpaparamdam eh. Hindi ka na tulad ng dati. Ngayon yung lalaki, palagi kang papasok sa isipan niyan. Palagi kang papasok sa utak niyan at hindi siya makakapagpigil na alamin kung kamusta ka. Hindi siya makakapagpigil na uh, alamin kung, kung ano nang ginagawa mo ngayon, kung may bago ka na ba, at kung bakit hindi ka nagpaparamdam. Diba? Eh paghabol ka ng habol, alam na alam niya lahat tungkol sa'yo. Alam na alam niyang patay na patay ka pa rin sa kanya. Habol ka ng habol, nagpapakatanga ka, uh, alam na alam niya na mataas pa rin ang value niya sa'yo. Paano siya ngayon magpapakumbaba? Eh, ikaw yung nasa, nasa baba na naghahabol. Mas lalo siya magmamataas ngayon. Feeling pogi siya ngayon. At mas lalo siya maging confident. Baka maging part ka lang ng option niya. Gusto mo ba na maging parte ka lang ng option niya?
O balang araw ay maging panakip butas ka lang? O balikan ka niya dahil lang sa awa? Ayaw mo ba na magkabalikan kayo muli at bumalik siya sa'yo ng dahil sa mahal ka niya at yun ang ramda- naramdaman niya? Dahil ginulo siya ng kanyang sarili, utak at puso? Ka-inspired, yan ang unang sikreto dyan. Huwag kang magpakatanga, maglibang ka, maghanap ka ng pagkakalibangan mo. Huwag mo siyang kulitin. Huwag mo siyang tadtarin ng message mo. Huwag kang hintay ng hintay sa reply niya. Alam ko masakit, malungkot. Pero anong gagawin mo? Gagawin mo kung anong mali? E di mas lalo mo lang ilulugmok ang sarili mo sa puso at isip niya. Bababa lang lalong halaga mo. Mag-focus ka sa sarili mo, sa buhay mo, at sa ibang bagay at ibang tao para siya ay magtaka at bumagsak ang value niya, mawala ang ego, at mawala rin ang pagiging proud sa sarili niya. At muli siya magpakumbaba sa iyo. Hanapin ka niya, mamiss ka niya, at talaga namang alamin niya ang tungkol sa iyo, isipin ka niya, at muli siyang makaramdam ng alin, ng pagpapahalaga sa iyo, ka-inspired. At ang pangalawang sikreto, mga ka-inspired, para sigurado na hindi ka matiis ng isang lalaki, iwasang magsalita ng masama sa kanya. Yan ang pangalawa, ka-inspired. Yan ang isa pinaka sabihin nating kadalasan din na ginagawa ng mga tao, lalaki man o babae. Tayo, kapag tayo galit o nakikipagtalo sa partner natin, nakakapagsalita talaga tayo ng mga masakit o masasama. Dahil, dahil, dahil sa emosyon, dahil sa gusto natin gumanti o kung anumang dahilan yan, nagagalit ka rin, mainit ang ulo mo, high blood ka. Pero ang totoo niyan, ang totoo niyan, mahal na mahal mo pa rin siya. Pero nakapagsalita ka na sa kanya ng masama. Kaya, di ba, sa huli nagsisisi ka, nagsusorry ka, pero huli na ang lahat. Nasabi mo na ang nasabi mo, tumatak na yun sa utak niya. Nasaktan na siya. E di, imbis na bumalik yung lalaki sa'yo, madagdagan yung pagmamahal niya sa'yo, o bumalik yung pagmamahal niya sa'yo, kapag naaalala niya yung mga pinagsasabi mo sa kanyang masama, sayang, hindi na siya babalik sa'yo, o ma- maaaring hindi na siya bumalik sa'yo. Kasi ang sakit mong magsalita. O kung mga ka-inspired, maniwala kayo. Isa yun sa malaki ang impact niyan sa tao. Kung siya ay mananatili sa'yo, babalik sa'yo, babalik sa'yo, or hindi na. Or kung ipagpapalit ka niya, or kung mamahalin ka pa rin niya. Minsan, tayo mga tao, pinagbabasihan natin yung ibibigay nating pagmamahal sa kung anong pinapakita rin sa atin. Diba? Ganun yan eh. Yung iba nga, sinasabi, hanggat mahal mo ako, mahal din kita. Diba? Ganun yung sinasabi ng iba. Kung anong pinapakita mo sa akin, ganun din papakita ko sa iyo.
May mga ganun eh. Diba, ka-inspired? Kaya kung nag-aaway man kayo ngayon, kung may mga bagay kayo hindi pagkakaintindihan, kung siya ay nag-no contact sa'yo, hindi siya nagpaparamdam, hindi siya nagre-reply sa'yo, kung meron man siyang iba, niloloko ka niya, pigilan mo ang sarili mo na magsalita ng masama. Siguro, siyempre, magsasalita ka sa kanya ng hinanakit mo, damdamin mo, pero yung mga mabibigat na salita na talagang masama, ay iwasan mo naman. Baka sabihin ng iba, ka-inspired, di naman maiwasan yan eh. Ka-inspired, tao lang kami. Talagang nagagalit kami. Eh grabe, sinasaktan kami. Niloloko kami. Ka-inspired, una sa lahat, gusto ba yan ng Diyos? Gusto ba yan ng Panginoong Diyos na sabihin mo? Diba? O. Kaya ang Panginoong Hesukristo nga, pinagsalitaan din siya ng masama. Gumanti ba siya? Panginoong Hesukristo na yun, ha? Ikaw pa kaya na, no, tayo pa kaya na normal na tao lang? Pigilan yung sarili nyo at maniwala kayo, ba't ko sinasabi ito? Kapag yung lalaki na yan ay di na nagpaparamdam sa'yo, iniwan ka o pinagpalit ka sa iba, maaalala niya yung mga mabubuti mong ginagawa at hindi yung masasama mong ginagawa o sinasabi sa kanya. Tandaan nyo, kung ano yung pinatatak nyo sa utak niya, yun ang kadalasang maalala niya. E paano kung masasakit ka magsalita sa kanya? Yun ang maalala niya. Imbis na bumalik yan sa'yo, imbis na muling magparamdam, hindi na lang. Kasi mas alam niya masama ugali mo. Masakit kang magsalita. O kung di man, mas, kung di man masama ugali mo, nakapagsalita ka na sa kanya ng masama. Kaya iwasan niyo yun. Ah, kung ikaw, pinagsalitaan ka niya ng masama, ginagawa ka niya ng mali, suklian mo pa rin ng pagpapakumbaba. Alam ko mahirap, alam ko magulo, hindi niyo maintindihan, pero yun totoo. Maala, mapa, ma, mapapahiya sila sa kanyang sarili, sila sa kanilang sarili. At magsisisi ng isang mabuting babae ay iniwan niya, na isang mabuti at matinong babae ay pinagpalit niya sa iba. Isang babae na hindi nagsasalita ng masama sa kanya ay kailangan niyang balikan sapagkat hindi lahat ng babae kay tulad mo, ka-inspired. O pumak-inspired sa iyong sa mga sikreto para sigurado na ang isang lalaki ay maisip ka at hindi ka matiis. Pagpakita ka ng kabutihan at umiwas ka sa pagsasalita ng masama sa kapwa mo sa kanya, ka-inspired. At ang pangatlong sikreto, mga ka-inspired, para sigurado na hindi ka matiis ang isang lalaki, mahalin mabuti ang sarili. Yan ang pangatlo, ka-inspired. O mga ka-inspired, minamahal mo ba ang sarili mo? Siyempre, sabihin mo, oo. Minamahal mo ang sarili mo talaga, ha? Pero, ano ka dyan, baka mamaya kung ano nung ginagawa mo, porket heartbroken ka, o kaya iniwan ka na ng lalaki, o di siya nagpaparamdam sa'yo. Mahalin mo mabuti ang sarili mo. Una sa lahat, Ah, hindi ka naman pinalaki ng magulang mo para magkaganyan dahil lang sa lalaki. Alam ko sa inyo, karamihan sa inyo, nasasaktan sa pag-ibig, nahihirapan sa pag-ibig. Ganyan talaga pag pumasok ka sa isang relasyon. Hindi man palaging masaya eh. Kaya naman, mahalin mo ang sarili mo. Dapat palagi kang nakahanda. Isipin mo na kapag ikaw ay pumapasok sa isang relasyon, parang kang sumasabak sa gera. Diba? Sa, sa, sa gera, pwede ka magtagumpay, pwede ka rin matalo. Dapat isipin mo palagi hindi puro saya. Darating at darating ang panahon na magtatalo kayo. May mga bagay na hindi pagkakaunawaan dahil magka, magkaiba kayo ng personalidad. Kaya naman, lagi kang maghanda, mahalin mo sarili mo. Huwag kang magmahal ng sobra. Dahil kapag ikaw nagmahal ka ng sobra, sigurado ako ikaw lang din ang kawawa. Palagi niyong tatandaan to. Inobserbahan ko to at nakasigur-, nakasisigurado ako dito. Ang mga tao na nagmamahal ng sobra, karamihan sa kanila at malaking porsyento sa kanila, sila pa yung nasasaktan. Isipin mo mabuti. Isipin mo mabuti kung gaano ka-unfair ang mundo. Ikaw na nga yung nagmahal ng totoo, ikaw na nga, sila na nga yung nagmahal ng sobra. Sila nga, sila na nga yung nagmahal ng, ng talagang tapat. Bakit sila pa yung iniwan? Bakit sila pa yung sinaktan? Kaya naman ka-inspired. Alam ko na ang kasabihan sa mundong ito ay experience is the best teacher. Pero para sa akin, matuto ka sa pagkakamali ng iba. Kung sila nagkamali sa sa bagay na yon, nagmahal sila ng sobra pero nasaktan pa rin sila, iniwan, niloko, bakit mo sila gagayahin? E di magmahal ka lang ng sapat. Gusto mo rin bang matulad sa kanila? Magmamahal ka din ng sobra? Tapos ano? Ganun din magiging kapalaran mo? Iiwan ka din ng lalaki? Dahil masyado nang bumaba ang value mo dahil patay na patay ka na sa kanya? Kaya naman matuto kayo sa pagkakamali ng iba. Matuto kayo sa tagumpay ng iba. Matuto kayo sa iba. Matuto kayo mag-obserba. Hindi lahat ng bagay pwede mong matutunan. Hindi mo pwede, ah, ay, ibig sab-, ibig sabihin ay, hindi lahat ng bagay ay mabu-, matututunan mo sa mundong ito. Kulang ang isang buhay natin. Maikli lang ang buhay, hindi lahat ng bagay matututunan mo. Ano, lahat kailangan mo maranasan? Lahat kailangan mo ma-experience para lang matutunan mo? Hindi ba pwedeng matuto ka na sa pagkakamali ng iba? Diba? Kaya naman kung sila nagmahal ng sobra, umibig ng sobra, huwag mo silang gayahin. Magmahal, umibig ka lang ng sapat. Magtira ka para sa sarili mo. Mahalin mo ng mabuti ang sarili mo. Ibigin mo ang sarili mo. Ibigin mo lang siya tulad ng pagmamahal mo sa sarili mo. Huwag hihigit pa sa sarili mo. Kaya naman, kung ikaw ay umiibig ngayon, kumain ka ng tama, matulog ka ng sapat, huwag kang isip ng isip sa kanya. Huwag kang needy. Huwag kang masyadong demanding at pabebe. Matuto kang magbigay ng oras sa sarili mo at magbigay ng oras sa kanya. Tamang schedule lang na pag-uusap nyo. Minsan lang kayo dapat ka-inspired na sabihin nating uh, nagsasa, kung, kung mag-boyfriend, girlfriend pa lang kayo, huwag kayong palaging mag-date para ma-miss nyo ang isa't isa.
Magmahal ka lang ng sapat at makikita mo kung sakali mang may pagtatalo kayo, ang isang lalaki ay hindi ka matitiis. Bakit? Sapagkat alam niya na hindi ka naman patay na patay sa kanya. Sapagkat alam niya na pwede kang mawala talaga dahil di mo naman siya sobrang mahal kundi sapat lang. Sapagkat alam niya ka-inspired na hindi ka baliw sa kanya. Sa isang mga sikreto, gawin mo palagi sa buhay mo na huwag kang magmamahal ng sobra, mahalin mo ng mabuti ang sarili mo, sapat ka lang palagi, dapat ka-inspired upang isang lalaki ay hindi yan maging mayabang sa'yo, hindi magmataas at di niya isipin napakahalaga niya at malaman niya na ikaw ay may pagpapahalaga sa sarili mo. At ang pang-apat na sikreto, mga ka-inspired, para sigurado na hindi ka matiis ng isang lalaki, iwasang mangulit kapag nag-no contact siya. Yung pang-apat ka-inspired. Yan ang sinasabi ko kanina pa. Kapag ang isang lalaki nag-no contact sa'yo, hindi kumokontak sa'yo, di nagre-reply, niha-niho, walang paramdam, bigla na lang ng ghost, bigla na lang hindi nagparamdam, bigla na lang hindi nag-reply, bigla na lang ka-inspired na ganyan, na talaga namang iniwang kang nag-iisip, nag-iisip, at punong-puno ng katanungan kung bakit bigla siyang nawala sa'yo, ka-inspired. O kung sakali mang alam mo ang dahilan, dahil nag-away kayo, basta bigla siyang nag-no contact sa'yo, dahil nagkagalit kayo. Basta kung ano man dahilan, basta yung lalaki nag-no contact, ay talaga huwag mong kulitin yan. Dahil kapag ikaw nangulit ka, lalo na siya ang nagkamali, ay sigurado ka inspired. Mas lalo kang titiisin. Isipin niya na ako na nga yung nagkamali, ako na nga yung may kasalanan. Ikaw pa yung mukhang ewan dyan na nagpupumilit na maging okay tayo. Diba? Ganun ka, ganun ka kababa, wala ka bang pagpapahalaga sa sarili mo? Ha? Ka-inspired? Kaya naman, ay, kung sakali mo sabi ng iba, ka-inspired, baka may nanonood sa akin lalaki. Ka-inspired, paano naman kapag ka, ano, siya yung nagkamali, yung babae nagkamali. Diba? Eh, kapag yung babae ang nagkamali, dapat lang na yung babae humingi ng tawad. Pero hindi naman yung talagang sagaran na mag-ubusin niya na yung ano niya eh, yung pagmamahal niya sa paghingi ng tawad at para bang hindi niya na ginagalang ang sarili niya dahil siya ay parang naghahabol-habol ng habol niya sa paghingi niya ng tawad. Sapat na yung humingi ka ng tawad at nalaman niyang nagsorry ka. Huwag naman yung ano, alam ko gusto mong maayos. Pero ano mo yan, tanggapin mo yan. Ikaw, nagkamali ka eh. Diba? Yan ang parusa sa'yo. Ngayon, yung lalaki, nasa kanya na lang kung babalikan ka, kung nagkamali ka. Ang payo ko, wag mong, wag kang maghabol para yung lalaki magkaroon ng pagkakataon na buuhin ulit yung halaga mo sa puso niya. Nagkamali ka eh. Kung sakaling yung babae nagkamali, nagkamali ka, magsorry ka, hayaan mo yung lalaki, huwag mo siyang kulitin.
Para magkaroon siya ng pagkakataon na yung halaga mo ay bumalik sa puso niya dahil mamimiss ka nun. Una sa lahat, nagpakumbaba ka. Nag-sorry ka naman eh. Diba? Ito matindi. Wala ka namang ginawang, yung ibang babae sa inyo, wala namang ginawang masama. Yung lalaki pa ang gumawa ng masama, nanloko o nagkamali, di ba? Tapos kayo pa yung naghahabol. Tigilan nyo yan, okay mga ulit? Kung siya ay nag-no contact, mag-no contact ka din. Diba? Isipin mo siya na nagkamali, siya pa yung nag-no contact. Gano'ng katindi ang pagmumukha niya? Diba? Ikaw na nga yung niloko, ikaw na nga yung sinaktan, siya pa yung nag-no contact, eh di mag-no contact ka din. Patunayan mo sa kanya na hindi lang siya ang lalaki sa mundo. Patunayan mo sa kanya na hindi siya, hindi ka takot, di ba? Patunayan mo sa kanya na binavalue mo, pinapahalagahan mo, minamahal mo ang sarili mo. Ka-inspired sa isang mga sikreto upang ang isang lalaki siguradong hindi ka matiis sapagkat ipapakita mo na ikaw ay hindi basta-bastang babae na naghahabol kahit na siya ang nagkamali sa'yo. Pakita mo na hindi ka takot at minamahal mo at baliw ka. Talaga naman hindi sa kanya kundi sa tagumpay. Mahal mo ang sarili mo at di ka maghahabol, ka-inspired. At ang panglimang sikreto, mga ka-inspired, para sigurado na hindi ka matiis ng isang lalaki, lumapit ka sa Diyos Ama. Ismax pa din ang panlima. Alam niyo mga ka-inspired, kung lalapit kayo sa Panginoong Diyos, sa kataas-taasang Panginoong Diyos, sa Ama, ay ka-inspired, sigurado ako, kung may problema man kayo ng boyfriend mo ngayon, kung may problema man kayo ng asawa mo ngayon, ay siguradong maayos yan. Malaki ang posibilidad na maging okay ulit kayo at bumalik, bumalik yan sa'yo at hindi ka matiis. Sapagkat kapag ang Panginoong Diyos ang tumulong ay talagang walang magagawa yan. Di ba? Walang imposible sa Panginoong Diyos eh. Hmm. Kaya niya nga bumuhay ng patay, lumikha ng langit at lupa. Yung pa kaya na boyfriend mo na, o asawa mo na, hindi ka matitiis, tutulungan ka niya. Magtiwala ka lang sa Diyos. Ang problema sa inyo, kapag nagpe-pray, kulang sa tiwala. Nagdadalawang isip, nagdududa kung ibibigay ba yung pinag-pray niya. Kapag nag-pray ka sa kataas-taas at pinakamakapangyarihan sa lahat, magtiwala ka na ibibigay sa'yo. Kaya naman kung ang problema mo ay ang pag-ibig mo, ang boyfriend mo, ang asawa mo, bago sa lahat, bago, sa, bago kayo manood sa akin, o kung kanino man, bago kayo humingi ng payo, kung kanino man, ang una niyong gawin at advice ko sa inyo ay lumapit muna kayo sa Diyos bago sa tao. Sa Panginoon muna kayo lumapit. Kahit sa isip mo lang, o doon ka sa kwarto mo, kung nahihiya ka pag may tao, kahit sa isip lang, o magsalita ka, sabi mo, Panginoon, tulungan mo ako. Tulong, pakitulungan po ako, Panginoon, kasi na sobrang sakit na na, sobrang sakit na, at hirap na hirap na ako. Miss na miss ko na yung boyfriend ko, yung asawa ko. Mahal na mahal ko siya. Sana bumalik na siya. Sana maging okay na kami. At hindi niya na ako matiis. Tutulungan ka, basta magtiwala ka lang at consistent ka nagpe-pray. Makapangyarihan ng Panginoong Diyos, magtiwala kayo sa Kanya. Walang imposible sa kataas-taasan at makapangyarihan sa lahat. Ka-inspired. Lumapit ka sa Diyos bago sa mga tao, bago sa akin, bago kanino man, bago ka makinig kanino man. Talaga naman ka-inspired, magtiwala ka muna sa lumikha ng buhay mo at ng mundong ito. So, yun sa mga pinaka, yan ang pinaka sikreto para sigurado one hundred percent hindi ka matiis ng lalaki na mahal mo, ka-inspired. So mga inspired lang po na maraming salamat mga inspired sa pagtapos ng vlog na ito. Please huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay pasubscribe na po mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gustong magpa-coaching, magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook at pakichat ako. Maraming salamat mga ka-inspired, mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!